So, ayan yung litter nila dito sa loob ng bahay. May litter sila. So, sigurado may dumi yan siya. So, maglilinis tayo. So, maglinis tayo ng litter. Ganyan lang. Dakutin lang yung ihi. Lagay dyan sa basurahan. Yan. May tae. So, ganyan lang ka ba, ano guys, kadali lang maglinis. Ganyan lang. So, wala na. So, ito naman yung kanilang deodorizer. So, ano siya? Deodorant na powder. So, after mong linisin yung sands, lagyan lang siya ng powder para hindi siya mangamoy. Hi guys! Ito naman si Obi. Ito yung alaga ko dito sa ano sa Romania na may AIDS. May sa Snow? Snow. Inaantok ka, Snow? Inaantok ang aming Snow? Mm. Ikaw lang mag-isa dito, no? Sa garahe, no? Nasa labas yung iba. Ba't ayaw mong lumabas? Malamig sa labas. Malamig sa labas, guys. May snow sa labas. So, ito yung aming snow dito sa loob ng bahay. Ayaw lumabas.